Nang di natuwa ang may likha, babaeng may toyo ang ginawa. At may oras na magugulat sa kanya sobrang topak. At pag hindi ka nagsorry, magbabago siya ng ugali. Kaya isang mali mo lang, magagalit mang aawa. Suyuin mo ang babaeng may topak, magsorry ka hanggat may oras. Isipin mo, hanapin mo, kasalanan ginawa, kung ayaw mong ikay matodas.